What's up sa inyo mga ka-showbiz? Muli na namang binatikos ng mga netizens ang It's Showtime host na si Vice Ganda kaugnay sa isang ginawa niya sa segment ng show na Mini Miss U. Hindi pa man tuluyang humuhupa ang nagdaang icing issue niya kasama ang asawa niyang si Ion Perez, kung saan ipinatawag pa sila ng M T R C B, eh meron na namang panibago ngayon. Sa nasabing viral na eksena ay may mga tsokolate sa isang lalagyan at aktong dinila-dilaan ito ni Vice Ganda. Ayon sa mga netizens, tila umaaktong isang aso daw si Vice Ganda na hindi naman daw isang tamang asal. Lalo pa daw nasa harap ito ng isang bata ginawa. Ayon sa mga netizens, mukhang ipapatawag daw ulit si Vice Ganda ng M T R C B dahil sa naturang kontrobersyal na video. Pero so far eh wala namang binabanggit ang M T R C B kung ipapatawag bang muli nila si Vice Ganda o ang Showtime Management. Pero bagamat pinabatikos si Vice Ganda, depensa naman ng madlang people at ng kanyang mga fans, halata daw na hindi naman nanonood ng Showtime ang mga bashers ni Vice. Sa unang tingin ay mukhang mali talaga ang ginawa ni Vice Ganda na pagpapanggap na isang aso. Pero kasi may dahilan kung bakit niya ginawa ang naturang eksena. Uma-acting daw kasi sina Vice Ganda at Lassy sa naturang eksena sa Mini Miss U. Kunwari sila yung puppy nung kiddie contestant. So in short, tila acting-actingan lang ang nangyari. Dagdag pa ng mga fans ni Vice, masyado daw malisyoso ang mga bashers niya. Tila lahat na lamang daw ay pinupuna at binibigyan ng kulay at kahulugan ang mga kinikilos ni Vice Ganda kahit non-issue naman ang mga ito. Samantala, narito pa ang naging komento ng mga netizens. Parang wala nang ginawa si Lala sa office kundi manood ng Showtime. Kapag tabogo talaga ang nasa posisyon ng departamento ng gobyerno, walang utak. Di ba pwedeng tingnan ang context bakit ganun ang sitwasyon? Mahirap talaga bumili ng utak. It is so obvious na ang M T R C B ay hindi nanonood ng show. They only listen to kung ano ang ibubulong sa kanila. Bakit parang feeling ko masyado naman ata nitpicking or napaka-O A sa pag-monitor tong M T R C B? Parang wala silang tinututukan kundi ang Showtime lang. So ano po ang masasabi nyo dito? Para sa iba pang showbiz update, mag-subscribe at follow lamang po.